Ay, kailangan ko ba ito tapusin para kay Saling?
Hoy, Tata Selo!
Mababawi ko lang sana tong lupaing ito. Sino yon? Kabesang Tano, magandang umaga po.
Umalis ka sa lupa ko, Tata Selo.
Huwag naman po, Kabesa. Dito po ako tumanda, dito po kinabubuhay namin ni Saling.
Hindi ko problema ang buhay ninyo. Akin ang lupang ito. At kapag ayaw mong umalis,
Aray ko, aray ko, maawa ka naman sa matanda. Aray ko, aray.
Bukas umalis ka na dito.
Lahat kinuha mo na sa akin. Ano pang natira sa akin? Pangarap ko lang mabawi ang lupa. Bakit kinuha niyo pa? Kabesang Tano!
Aray! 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 Aray!
Diyos ko, siya nga talaga si Kabesang. Tinaga daw si Kabesa.
Diyan ka lang.
Tata Selo, bakit mo nagawang pumatay ng isang tao?
Binibenta niya ang sakahan ko, tinangkot pa nga ako. Anong magagawa ng isang matandang katulad ko?
Hoy, Tata Selo, hindi katwiran ang ginawa mo. Hindi dahilan ang kahirapan para managa ka.
Hindi mo nauunawaan, para sa aming mahirap, ang lupa ay importante rin. Kung walang lupa, wala kami matitirhan.
Ari ng kabesa ang lupa, may karapatan siyang paalisin ka.
Tata Selo, totoo po ba patay si Kabesang? Paano si Saling? Siya lang po ang meron kayo.
Hala! Nandiyan na si Mayor!
Oy!
Tata Selo, bakit?
Ma'am, wala na po akong magagawa. Wala na din po akong matitirhan.
Mayor, malakas po ang ebidensya. Siya po ang pumatay.
Susuriin ko lahat ng report. Ito na lang ang kulang. Ang sagot mo, Tata Selo.
Kinuha niya po lahat sa atin. Hindi ko na po alam ang gagawin ko. Ano ba? Ano ba? Wala akong kasalanan. Ano ba?
Umalis ka! Bawal lumapit! Ano pakialam yung tatay ko yan? Tay, ba't masama mo ginawa niyo, Tay?
Anak, ipinagtanggol ko lang ating lupa kasi wala na tayong ibang matitirhan.
Tay, balik kayo, di ba? Babalik pa kayo? Hindi po ako mag-iisa.
Anak, pasensyahan mo na ako. Wala na akong magagawa.
Tay! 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 Wag, Tay!
Ang nangyari kay Tata Selo ay nagpaalala sa atin ng isang katotohanan. Hindi lang mayayaman ang may hustisya. Lahat tayo may karapatang marinig, maprotektahan at igalang. Kapag ang batas ay pumapanig lang sa makapangyarihan, wala nang tunay na hustisya.